May physical na manpower, pagkakamote build tayo ron. Kung ginawa natin yung kay Tatay Pichong, kami sa Pasig nakapagpagawa rin kami ng bahay. Kami rin, tayo-tayo rin, kumbaga. Kung kaya.
Ma'am, wala nang uling.
Kasi kung dahil nga malapit yun dun sa mga ilog-ilog, pwede rin naman.
Wala nang uling. Saan ba, ma'am?
Basta ang amin kasi, pag pumunta kayo doon, ang latag natin doon lahat sa hardware.
Uling.
Pagka hardware, kung kay sa Gapan, ang target kasi natin doon, doon nilalabas lahat ng pera collectively. Kukunin sa kanya, kunwari, 5,000, 5,000, 5,000. Doon on the spot.
Parang ikaw lang ah.
Kasi hanggat maaari hindi kinukolekta yan ng bigas-bigas. Para wala tayong issue sa bigas. On the spot yun, kung magkano nalikom, bibili natin materyales. Kung may kapusin na ako magdadagdag. Ganun yung sistema na ginagawa ko pag nagpapagawa ng bahay ang kamote. Kasi ako, nakapagpagawa kami ng bahay, parang halos 40K lang nakapagpagawa na kami ng bahay. Okay na yun. Kasi yung bahay mismo na tinutuluyan na doon sa ano ni Miss J, wala na talagang parang kala mo tinamaan ng bagyo, kalahati na lang yung bahay.
May chat ako sa'yo.
Sila saan nakatira dun?
Open. Yung ano nga, kaya hindi ko matanggihan kasi ano siya, may polio.
Ah.
Gano'n na yung paa niya. Tapos meron siyang dalawang pamangkin, eh, yung isa babae pa. Kaya gusto kong i-push na ano, para siyempre, lumalaki yung dalawa, yung moral, gano'n yung bahay nila, estudyante parehas, at least maging maganda yung ano nila, yung klaseng pamumuhay kasi hindi nga mabigyan ng magandang offer nun ni Tito kasi nga may polio. Kaya manipis, yung pagkain manipis. Kasi ang target ko, pagdating doon, hardware, kung magkano, bili. Tapos kung may sosobra, pambili ng grocery para sa kanya. Pero ang target ko rin kasi ilalabas ko sila eh. O habang may gumagawa doon, minomall natin sila para malibang sila Kasi nung sa amin, nung gumawa kami ng Tatay Pidyong kasi, lumagpas eh, umover yung araw eh.
Tulungan mo ako mag-chat-chat na rin.
Marami pang kailangan gawin. Kami sa Pasig, nagawa namin isang buong araw lang din. Halos 8 hours din talaga, tapos yung bahay. Yung kaya yun, basta talaga marami. Kailangan lang talaga maraming martilyo, maraming ano, kasi ang ma-establish mo lang talaga mabubungan. Kasi parang akala mo talaga binagyo na kinain ng...
Pero wag lang sana ano, time na talagang sobrang lakas ng
Manpower ang kailangan dun.
Hindi, yun nga. Kaya nga kung sakaling ganun, siyempre mag-ano tayo, andapin natin yung proyekto. Pero at least ang importante, yung mismong araw, malikom yung pera on the spot dun sa hardware, mabili agad ng materyales. Para walang makikita na pumapasok pa ng pahabol ng gano'n, kailangan ma-establish yung pera. Pero yung kung sosobra, grocery. Tapos kung kakapusin, gagawa ko ng paraan. Ako na bahala. Kasi madalas gano'n eh. Baka kapusin.
Sa sarili lupa ba nila yun?
Hmm.
Sariling lupa nila. Ang problema lang sa akin din, tulay ata kasi nakikitulay sila. Kasi pag mga probinsya, di ba pag mga pilapil, nakikitulay-tulay sila. Maliit lang naman.
Maliitan.
Oo, eh kasi etong may polio na nga siya pag tumatawid siya, dadaan talaga siya sa parang pinaka-kanal ng pilapil. Eh may polio na nga siya, eh, kaya kamay lang siya pag nagabay-gabay. Kaya ang target ko talaga, yung bahay, tapos may labas sila, tapos kung uubra pa, papagawa ng tulay. Baka sa akin na yun pag nagkataon.
Pero mas maigi siguro kung magkaroon ka ng sketch ng anong itsura ng bahay para makita din ng ibang mga chapter na
Oh, merong masamang mason.
Oo. Oo, actually may pattern din ako, ilalagay ko na yung lalapag ko kasi
oo, may mga
Mason.
si ano to eh, idea talaga to ni Miss J. Eh kaso hindi niya alam paano yung proseso, paano gumawa ng ganitong klaseng charity. Kaya ang target ko, isa-isahin ko. May mga picture ako eh. Pero yung pinaka blueprint, i-send ko. Meron akong ginawa. Kasi talaga, may ganun lang talaga, magbubunga lang talaga.
para
Pader. Tapos, dingding. Kasi talagang,
para kasi kunwari sa aming mga ano, represent na dito sa GC. Para malaman nila o sino bang may mga member dyan na ganito, ganyan. Para may push nila kunwari siya.
Oo.
Uy, wag ka mawawala sa ano kasi kailangan ganito, ganyan.
Oo.
Sino mga girlfriend dyan dyan?
Para may mga nakatoka na kung sino-sino yung mga ano, ilan yung mga builders ang kailangan
Sino mga girlfriend dyan dyan?
Oo.
para matapos.
Yun nga.
You. California dreaming about you.